Balik-sesyon na ang Kongreso sa Lunes. Tatalakayin dito ang budget para sa susunod na taon. At uh, prioridad pa rin ang kalusugan, edukasyon at iba pang pangangailangan ng mga Pilipino.
Inaasahan ding pag-uusapan sa mga gagawing pagdinig ang isyu sa agrikultura at presyuhan ng mga pangunahing bilihin.
Samantala, libo-libong estudyante, magsasaka at mangingisda ang nakinabang sa ayudang ipinamahagi ng Kamara sa lalawigan ng Iloilo. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa Lunes, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na patuloy nilang tututukan ang pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Kahapon, para mas epektibo at mapagbuti pa ang serbisyong medikal sa Visayas at Mindanao, pinangunahan ni Romualdez kasama si First Lady Liza Araneta Marcos ang pagpapasinaya para sa itatayong bago at state-of-the-art fifteen-story tower complex sa West Visayas State University Medical Center sa Iloilo City. Sabi ng House Speaker, sa darating na budget season o pagtalakay nila sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon, mananatiling isa sa mga prioridad ang sektor ng kalusugan.
After passing the budget, this is part of our oversight functions. We want to make sure dapat malaman natin kung maayos ang pagbaba ng ating uh, budget, ang uh, resources ng gobyerno sa itong mga initiatives. Kaya nagpapasalamat ako na parating sumasama sa atin dito ang ating mga uh, kongresista kasi teamwork talaga to. And it is all, all because of the direction set by our President.
Para naman sa sektor ng edukasyon, isang libo limandaang estudyante rin ang nabigyan ng pinansyal na tulong kahapon sa inilunsad na Integrated Scholarships and Incentives Program sa Iloilo City. Sa isang pahayag, nagpasalamat ang Commission on Higher Education sa Kamara kasabay ng paglalatag ng kanilang mga proyekto.
I'd like to inform our First Lady and our Speaker that there are more than three thousand students now full scholar under the Doktor Para sa Bayan Law. Under the leadership of President Bongbong Marcos, we have initiated a special project between the U P College of Medicine, West Visayas State University, and M S U General Santos to partner with the University of Adelaide in Australia on simulation-based learning.
Bukod dito, isang libong magsasaka at mangingisda rin ang hinatiran ng tulong ng Kamara sa probinsya ng Iloilo na nakararanas ngayon ng matinding epekto ng El Nino.
Masyado na ma'am, niyog, saging, lahat, mga tanim ng mga, mga gulay. Wala na kami ng Pang, dahil sa init po, ma'am. Kaya ma'am, salamat ma'am, natutulong yung binigay na, ninyo sa amin.
Mas maganda yon para makabawas-bawas na sa pangkailangan namin sa bahay. Kasi drought ang nangyari sa palayan namin, no.
Sa mga susunod na araw, inaasahang magsasagawa rin ng panibagong pagdinig ang Kamara ukol sa mga isyong pang-agrikultura, gayon din sa mga presyo ng pangunahing bilihin sa bansa. Bukod sa mga pambansang issue, tinitiyak ng Kamara na patuloy rin nilang tututukan ang mga local concern ng ating mga kababayan para sa patuloy na pag-unlad ng bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.